Okay guys, good morning. So for today's vlog guys, bibili tayo ng breakfast.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
Punta tayo doon sa tindahan ng lagi natin binibilihan ng almusal. So dapat ganitong oras ka pumunta ron kasi marami pang tinda yun si ate. Pero kung pupunta ka ng late na doon, wala ka nang maaabutan like pansit, pansit malabon or spaghetti, tsaka sopas. Ang lamig ng panahon ngayon guys. Whew! Ang sarap maglakad, hindi ka pagpapawisan. Tapos umaambon-ambon pa. Sana magtuloy-tuloy na to itong ganitong klaseng panahon. Kung mapapansin nyo guys, yung buong paligid ko sobrang dilim pa. So wala pa mga estudyanteng pumapasok. Yun nga lang, dami pa rin mga tricycle. Shoutout sa dalawang enforcers na nandito, nagta-traffic. Good morning po sa inyo, sir.
Okay guys, uwi na tayo. Nakabili na tayo ng pansit at spaghetti. So hindi ko na na-videoan guys kasi tawag doon. So ayun, hindi ko na na-videoan guys kasi ang daming ano eh, siniservicean ni ate. So pero again, nakabili tayo ng pansit at spaghetti, 40 pesos. 20 pesos yung isa. Yun nga lang, yung sopas, ubus na. Naubos agad daw kaninang 5 o'clock. Ang tinitinda lang nun ni ate guys, ma-share ko lang, is pansit malabon, pansit bihon, spaghetti at sopas lang. Tapos meron ng mga ibang dried fish. So ayun, may mga dried fish na ron tsaka mga dried seafoods. Gaya ng daing, tuyo, ano ba yun? Pusit, yan, tsaka iba pa. May tindahan na pala rito. Ngayon ko lang napansin yun ah. Grabe, lamig talaga. Sarap. O, kain muna ng breakfast ang mga TMO ng Taguig. Ayan o. Diba? Breakfast muna sila bago pumasok. Hanip naman sa parking tong kotse na to. Sagad-sagaran na eh. Oh.
So guys, nandito na tayo uli sa amin. At hanggang dito ko natatapusin yung sobrang bilis kong vlog. Hanggang sa susunod na vlog guys. Peace out.